Kumusta mga tropa lods? This is PapaLans, the LightModifier. God is good all the time and all the time God is good. Alright. For today's video mga paps, samahan niyo ako papuntang doon mismo sa DJI Titingin tayo ng mga drones na nababagay sa ating mga content creator.
GREENBELT 5 Store.
Bago natin umpisan yung ating video, inanyayahan kitang mag-like, subscribe, pindutin ang notification bell para sa tuwing upload ko ng ganitong video ay updated ka. So tara, let's Alright mga tropa. So, ito na nga. Alright. Nakahanap ng parking. Okay, so pupunta tayo dito sa GREENBELT 5 para puntahan yung DJI drones. Alright, so tara. So yan pang. So yan. <laughs> Ang ganda ng motor. <laughs> So ayan, lakad muna tayo mga tropa kasi malayo na parkingan natin. Ito mismo sa Legazpi Village. Dapat sa mall lang tayo kaso lumagpas, marami kasing one way kaya dito tayo napunta. Right, so tara, let's go mga tropa.
Titingin tayo ng mga drones mga lodi kung ano yung mga nababagay sa ating mga content creator, yung mga motovlogger. Kasi may mga drones na napakamahal, nasa 100,000 mahigit. Meron ding nasa 30K, 18K, yung mga entry level ng mga lodi. So hanap tayo ng pangswak sa atin. Alright. Yan. So ito na yung GREENBELT 5 mga lodi. Sir, Greenbelt 5. Thank you. So tama yung tumbok natin mga lodi. <laughs> Yan. Sir, tanong ko lang, saan ba na yung store ng DJI?
Ano, sir?
DJI drones.
May mga drones pa dito? May mga drones?
May bagong labas di, ay bagong bukas dito eh.
Tanong lang po kayo, sir, sa concern, sir. Dito.
Ah, dito? Sige.
Diretso nyo na lang yan. Nasa ground floor lang.
Okay, thank you. Mukhang walang nakakaalam ng DJI drones ito mga tropa, yung store. So, andito tayo ngayon sa GREENBELT 5 mga lodi. Kaso di natin makita yung DJI drones. Ayan. Ayun, lodi, magtatanong tayo dito. Ay, ma'am. Ma'am, tanong ko lang, saan ba na yung DJI drones dito?
DJI. Pag-akyat niyo, sir, ng escalator,
Ah, dito? Thank you, ma'am. Thank you po. So, ayun mga lodi, dito pala. Third floor. So, okay. Ayan. Alright. So, makikita natin yung mga DJI drones ito mga lodi. Saan kaya dito yun? DJI drones. Gawa. Hi, sir. <laughs> Di nakaharap, sir eh. <laughs> Shout out, sir. <laughs> Ah, ito siya mga lodi. DJI drone. DJI drone. So, ito siya sa loob. So, pinayagan naman tayo ni sir na kumuha ng video. Ito yung mga drone nila. Yan. Ito yung nasa medyo mataas na presyo. Yung side na to. Yan. Yung DJI Avata. Ayan. So, maganda siyang klaseng drone mga tropa kasi yung kanyang propeller merong guide. Merong guard. Tsaka ang tawag dito? Parang dito sa mata nilalagay na lang. Wala na tong katulad nito. Tapos yung presyo niya mga tropa, ito. DJI goggles nasa 40,000, tapos DJI RC Motion 2 nasa 11,000, tapos yung goggles Integra nasa 29. Okay, tapos yung DJI Motion 2 niya, 77, Combo Explorer 68. So medyo mahal nga ito. Sa mga ayan. Tapos dito naman sa DJI Air 3, More Combo DJI RC2, 81,990. Okay. Tapos dito naman sa DJI 3 Fly More Combo, 71,990. Tapos sa DJI Air 3, DJI RC N2 nasa 58. Okay. So ayun siya mga tropa. Ganda, di ba? So yan yung presyo niya. May kasama na siyang monitor dito sa controller. Tapos yung pangatlo, DJI Mavic 3. Ayan. May controller na rin siya mga tropa. Tapos yung presyo niya nasa 106,990. Tapos yung DJI Mavic 3 Fly More Combo nasa 137,490. Tapos DJI Mavic 3 Cine Premium Combo nasa 271. Wow, grabe. Tapos yung DJI Mavic 3 Classic, DJI RC 96,590. DJI Mavic 3 Classic 87,490. Okay, so yan yung mga tropa. Yan yung lens niya. Tapos dito tayo sa harap nito. Ayos. Tapos yung itong pang-apat, ang price na DJI RC version 119,000. Tapos yung RC combo 152,700. RC Pro combo nasa 188,500. Cine Premium Combo 275. Wow, grabe. Tapos yung DJI RC Pro 51,990. DJI Mavic Pro ND Filter Set 81,000. Okay. So ito yung ano mga tropa. Tapos dito naman tayo sa kabila mga paps. Ito yung entry level, yung mga pang beginners. Dito sa DJI Mini 3, 24,590. Tapos DJI Mini 3 More Combo 37,390. DJI RC 33,190. Tapos 46,190 sa, ayan. Ipili na lang ka dyan mga lodi. Ayan, ito siya.
Okay. Tapos, yung pang entry level na pangalawa, so dito may kasama na siyang monitor mga tropa sa una. Dito naman sa DJI Mini Pro, wala siyang monitor. So kailangan mo ng cellphone. Ayan. Ito siya. Ang price niya mga tropa, Mini Pro, Mini 3 Pro, 40,690. Tapos yung DJI Mini Pro RC, 48,990. Ayan. Okay. So dito naman sa DJI Mini 3 Pro, ito naman siya. So may kasama to siyang monitor, kasama na mismo sa controller. Nasa 40,690. Tapos pag may kasamang RC, 48,990. Ayan. Ito yung dalawa na to mga tropa. Ayan, itong dalawa na to. Yung DJI Mini 3 Pro tsaka DJI Mini 3 Pro na may monitor at yung wala, ito yung sumusunod sa atin. Pwede mo na siyang pasundin. Ayan, ito siya. Tapos dito naman sa DJI Mini 2 SA. So cute siya. Yung propeller niya mga lodi. Nasa 19,990. Tapos kung may kasamang combo, 27,590. So yan siguro yung mga accessories niya, mga combo na yun. Okay. Yan. Alright mga paps, so sa mga gustong mag-avail ng DJI drone dito, pwede kayong pumunta dito sa GREENBELT 5 DJI Concept Store, GREENBELT 5. Ito yung number niya mga lodi, 0975-0330. So, kontakin niyo lang si Sir Mario. Siya po yung store manager po dito kung sakaling gusto niyo mag-avail ng mga drones ng mga DJI. Alright, so yan. Marami po tayong marami pong mga drones dito na klase. May pang entry level, may mga yung mga pro. Alright, so yan. Marami kayong mga papagpipilian mga Lodi. Tsaka salamat pala kay Sir Mario kasi pinahintulutan tayo mag-video dito sa loob. Okay, thank you sir ha.
Thank you po.
Ay, ito mga Lodi oh. So ito yung DJI Pocket 2. So para siyang ito DJI na Osmo Mobile 6.
Tumutumog
Kasi sumusunod siya mga Lodi, tingnan nyo. Ayan oh. Yung mismo ang lens niya sumusunod. Kasi naka-auto, nagpo-focus siya sa atin. So sa halagang 18,000 sa 990 standard.
26. Standard.
Tapos yung 26,990 lahat na yan mga Lodi. So set, combo siya. So napaka-cute yung mga Lodi, liit ng screen, no? Pwede yan sa mga nagbabiyahe kayo na sa loob ng kotse.
Oh.
Ayan, bagay na bagay mga Lodi. Swak na swak yan sa inyo. Ayan. Sa halagang 25,990, ma-avail nyo na yan lahat yan.
Oh. Ito naman.
So ito mga paps.
Ayan yung ano, may mga micro.
So yung Osmo. So nung binili ko kasi itong GoPro na to, nabayaran ko na eh. <laughs> Late ko na to nakita tong Osmo na to. Kaya no choice, ito na lang. So sa halagang 22,890, ano yun sir? Ano kasama dito?
Osmo Action 4, yung unit, ito po.
Ah, ito. Okay. So itong unit lang.
Tapos ang ano, ang kanyang specification, mas higit pa sa Hero 11.
Ah, okay.
Pero mas mura pa siya sa Hero 22.
Oo nga kasi nasa 22,890 unit lang, ito lang.
Yung combo ni Hero 11 nasa 42,999.
Oo nga, yung mahal. Tapos yung combo nito mga Lodi Paps, kasama yung camera, stand, charger, tsaka ito.
Eh di, ano to, yung pinopromote namin yung, ito, yung floating hand grip.
Ah, okay. Pang floating, okay. So ito lang mga Lodi Paps yan. Nasa 28,890.
8, 9.
Okay.
Magkano bili mo sa floating mo, sir? Floating, ha?
Libre na to. Libre na.
Floating hand grip? Ito naman sir, kasi kasama na din yung underwater case. Magkano underwater case ng GoPro sir? Nasa ano, di ba? Nasa 3 plus.
Oh, mga ganun.
Ito, 3 plus kasama na to, tsaka yung ano, underwater.
Okay. So yung mga Lodi, sayang nga lang kasi nabili ko na tong GoPro. <laughs> Marami sana akong accessories, hindi lang unit.
Oo, at ito pa, yung microphone yan, magkano yung ano niyan sir?
<laughs> Ito, bili ko nito sir, nasa 600 lang, kahit anong microphone na pwede. Yung ano lang, adapter, nasa 3.5.
Yan po yung adapter, magkano? Ito kasi may DJI mic din tayo. Maganda din pang vlog, dalawang ano na yan.
Okay, so meron ditong kasama Lodi ng mga microphone. Ayan.
Pang DJI Mic, yung mga Rode mic na nasa 21, 20,000.
Okay. So,
Ito 12, tas ito dalawa na to. Pwede kayo may angkas pa. Ano to?
okay. Sa 12,000 sir, dalawa na.
Hindi, 19, dalawa.
Ah, 19. Okay.
12 isa lang.
Okay. So, isang peraso, ma-avail nyo ng 12,490.
12, 490.
Sa dalawa, 19,590.
Dalawa.
Kasama na yung charger, sir.
Kasama na charge.
Okay. So, kasama na rin yung charger, mga tropa Lens.
Pwede din power bank to.
Oh, ayun, oh. Ayos, ah. Murang-mura na nga to.
Ito yung ka-level ni Hero 11, si Osmo Action 4.
Ayan.
Action 4 yun. Ito Action 3. Ito yung ka-level. Ito sila magka-level.
Okay. So, ito pala.
Yan magka-counterpart yun. Ang ka-level nun yung lalabas na Hero 12.
Okay. So, ito yung isang model ni Osmo Action 3 camera, mga tropa. Ayan. Ito yung ka-level ni GoPro 11. Ayan. So, sa halagang 19,690, standard yan lang.
19. Standard yun. Yung combo,
Yung combo niya, 25.
ganun din. May kasama din pole at saka battery extra.
Okay. Okay. So, may combo siya mga tropa sa halaga na 25,690. Alright. So, ito, mayroon silang sa mga DS, ano?
Gimbal. Gimbal.
Okay, gimbal.
Gimbal. Yung DSLR ito sa dami.
Para sa mga, oh, yan.
Dami yan.
Yan. Para sa mga camera na mabibigat. Okay. Nasa price ito, nasa 17 lang pala.
17. Mura lang yan.
Oo.
Oo.
Kala ko sa 30 to. 17 lang pala mga lodi.
Yan ay para sa mga 2 kilograms and below.
Ayan oh.
Yan. Malalaki.
Mura lang.
Yan yung mga sinasabi ko, nasa 40.
Ah, ito pala.
Palaki ng palaki ng palaki.
So, ito yung mga price ng mga tropa. Pero kung ma-avail nyo, dito na kayo pumunta sa DJI GREENBELT 5. Okay, so hanapin nyo lang si Sir Mario. Okay, alright. So, ayun mga presyo niya mga lodi. Pro RS3, RS3 Mini, ayan.
Oo.
So, kita nyo mga presyo mga tropa. Ayan.
Like, yan.
RoboMaster. Ayos ah.
Pang gameplay siya, tapos matututo ka dyan ng robotics talaga kasi hindi ganyan mo siya mabibili. By piece mo siya mabibili.
Okay.
I mean, pag binili mo siya, pyesa-pyesa siya, ikaw na mag-assemble.
Ah, ganun sir. So, sa halagang 30,000, buo na yon. Lahat na yon. Bubuuin mo na lang.
Naka-promo siya dito, 29,990 na lang.
Ah, okay.
Yun.
Ayun mga lodi, kung gusto nyo i-avail yung ganitong may camera to sir, no? Ayan.
Oh, may camera tas ano.
May camera, ibubuuin nyo yan sa halagang 20,000, oh, 20, okay.
29,990 na lang. So, yan yung presyo.
So, pag binili nyo, by parts pala to.
Tapos,
So, kayo na,
hindi, I mean, ano, kasama na lahat yung pyesa. Ikaw lang mag-asa.
oo.
Parang Lego.
Oh, mag-a-assemble.
Ang maganda lang, hindi lang yung takbo niya, hindi lang ganyan.
Okay.
May takbo din siyang pagilid.
Ah, okay.
Patagilid. Pwede din yung patagilid na takbo.
<laughs> So, para talaga siyang laruan. <laughs> Ayos. So, ayan, no. Gusto mga mahilig sa mga games dyan, ito bagay sa inyo mga tropa.
Mahilig magbuting-ting din ng mga robot, gumawa ng robot.
Oo, kasi pag binili ito mga tropa, hiwalay-hiwalay siya, tapos kayo na lang magbubuo.
Assemble.
Oo, assemble. Para matuto rin kayo magbuo ng mga robot. Katulad nito ng DJI. Okay. Kaso balak ko talaga ito bilhin eh.
Yes, sir. Sige, bili mo na.
Kaso wala pa. <laughs>
Ano lang yan, yan 8490 talaga yan, pero nakaano tayo, 7990 tsaka 7950. Yung 7950 yung mas lighter yung color.
Oo.
Mga ano siya, ganito yung kulay ng isa.
Kung gusto niyo bumili ng mga accessories sa about sa motovlogging, ayan.
Action cam.
Puntahan niyo lang dito mga tropa sa DJI Drone sa GREENBELT 5. Okay. So kompleto sila dito mga tropa.
Good.
Ayan. Ayun mga tropa, so yun nga yung ating tour dito sa DJI Drone sa GREENBELT 5. Saka salamat kay Sir Mario. Ayan, so pinaunlakan tayo dito para mag-video. Alright, so sa mga gustong mag-avail mga tropa, punta na kayo sa GREENBELT 5, okay? Kung gusto niyo mag-avail ng mga DJI drones mga tropa lods, puntahan niyo lang dito sa Ayala Makati, GREENBELT 5, DJI Drone 3rd floor mga tropa. Hanapin niyo lang si Sir Mario. Yung si Sir Mario po siya yung pinaka store manager ng DJI Drones, okay? Alright mga paps. So kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mong kalimutan mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell para sa tuwing upload ko ng ganitong mga video ay update ka. Okay mga paps, once again, this is PapaLans, a LightModifier. Alright.